Genesis 6 talata 17. At ako narito, ako'y magpapadagsa ng isang baha ng tubig sa ibabaw ng lupa upang lipulin sa silong ng langit ang lahat ng laman na may hininga ng buhay. Ang lahat na nasa lupa ay mangamamatay. Genesis 6 talata 18. Datapuwat pagtitibayin ko ang aking tipan sa iyo, at ikaw ay lululan sa sasakyan, ikaw at ang iyong mga anak na lalaki, at ang iyong asawa, at ang mga asawa ng iyong mga anak na kasama mo. Genesis 6 talata 19. At sa bawat nangabubuhay sa lahat ng laman ay maglululan ka sa loob ng sasakyan ng dalawa, sa bawat uri upang maingatan silang buhay na kasama mo. Lalaki at babae ang kinakailangan. Genesis 6 talata 20. Sa mga ibon ayon sa kani-kanilang uri at sa mga hayop ayon sa kani-kanilang uri, sa bawat nagsisiusad ayon sa kani-kanilang uri, dalawa sa bawat uri ay isasama mo sa iyo upang maingatan silang buhay. Genesis 6 talata 21. At magbaon ka ng lahat na pagkain na kinakain at imbakin mo sa iyo at magiging pagkain mo at nila. Genesis 6 talata 22. Gayon ginawa ni Noe. Ayon sa lahat na iniutos sa kaniya ng Diyos, ay gayon ang ginawa niya.